Nakita natin na nasusunog talaga or natutunaw talaga yung wire na nagkukunik dun sa kapitbahay ko. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nandito ako ngayon sa area. Actually, itong week na to ay pang-araw talaga yung render ng aking duty. Pero as of now ay pumunta talaga ako dito sapagkat yung kapitbahay ko ay wala talaga silang source of current. Kasi yung kapitbahay ko is nagkukunik lang ng kuryente. So 3 araw na raw sila na walang kuryente. So iwan ko kung ano ang dahilan bakit yung kuryente nila is nawala. Yung sabi ng aking kapitbahay na yung linyada raw ng kuryente ay dumikit raw sa sin ng kapitbahay ko dun. So as of now ay titingnan natin yung linyada ng ating kuryente na dumikit sa sin. So ngayon ay titingnan natin. So okay, no, ito yung linyada ng ating kuryente from sa aking area papunta dito sa bahay na kung saan ay nagkakabit. So itong bahay na to is hindi ito nagkakabit kundi yung nasa dulo. So sabi ng kapitbahay ko na nagsisiris ng kuryente, dito raw yung kuryente dumikit sa sin, kaya nawala yung current nila. Bakit ito dumikit sa sin? So yung as per advice ko sa inyo, kapag mag-kunik kayo ng mga linyada ng kuryente, dapat yung linyada ng ating kuryente ay i-maintain nyo na malinis ng maayos. Kasi itong linyada ng kuryente is wala talaga itong maintenance. Kumbaga hindi ito na linisan. Kaya itong mga damo ay nagbind or umakyat or kumapit talaga sa wire na to. So ngayon lang ito na linisan na, yung linyada ng kuryente is wala na. Kasi wala itong masyadong na-maintain ng maayos or malinis. Kaya dumikit sa sin, baka yun ang dahilan na nag-off yung breaker natin or nasira yung breaker natin. So ngayon ay titingnan natin yung circuit breaker, bakit nawalan ito ng kuryente. Ano ang nangyari sa circuit breaker natin? Ngayon papasukin na natin para matingnan natin yung circuit breaker. So ngayon ito yung circuit breaker ko. So titingnan natin kung bakit nawala yung source of current doon sa bahay na nagkakabit ng aking kuryente. So before tayo mag-start, kailangan magsuot tayo ng electrical gloves para in case emergency ay hindi tayo makuryente.
So okay na, na-open na natin. So nakita natin na nasusunog talaga or natutunaw talaga yung wire na nagkukunik dun sa kapitbahay ko. Baka ito yung dahilan na dumikit sa scene ng kapitbahay pa namin. Kaya ito na namimilted or natutunaw. So itong breaker na to ay wala, sira na talaga itong breaker na to. So kailangan natin itong breaker na to ay mapalitan natin kasi ito ay wala na, sira na. So okay, no, nakita nyo na itong linya ng kuryente na to na papuntang kapitbahay ko is ito natutunaw or namimilted kasi hindi ito nakayanan na i-trip off sa breaker natin kasi yung breaker na nilagay ko is 60 amperes, kaya hindi niya na i-trip off ng maayos. Kaya natutunaw yung wire na linyada sa kapitbahay na nagkakabit ng kuryente. So ngayon ay papalitan ko ito ng breaker na 60 amperes pa rin. Ito na, binili ko na yung breaker na 60 amperes kasi alam ko na na breaker talaga yung nasisira kapag ka ganun yung cases ng mga kuryente na didikit sa mga scene and then mawala ng source, breaker talaga yung masisira. So ngayon ay papalitan ko ito ng 60 amperes pa rin. Ito yung ipapalit ko dito. So baka magtaka kayo na maraming wire dito. Itong tatlong wire, dalawang blue at saka isang itim ay wire ito papuntang panel board. So as of now ay hindi ko pa ito na-install kasi hindi ko pa in-install yung tatlong wire na papuntang panel board. Yung ginamit ko is ito lang muna kasi hindi ko pa natapos yung bahay ko. Saka ko na to i-install kapag ka yung bahay ko ay tapos na. In-install ko lang to para yung underground, itong linyada ng kuryente is mababaon dito sa flooring ng aking parking area. Kaya ito ay na-prepare ko na dito sa circuit breaker or main breaker ng aking bahay. So as of now ay tatanggalin ko na ito. So yung unang tatanggalin natin itong linyada ng ating kuryente. Saka na itong live wire.
So nakita nyo, natutunaw talaga yung wire natin dahil sa sina dumikit doon sa gilid ng kapitbahay ko na nagkakabit ng kuryente. So ngayon ay pagpatuloy na natin yung mga pag-uninstall ng ating kuryente. So itong live na to ay tatanggalin ko na. So ito na, itanggal ko na yung breaker. So tipan muna natin ito, baka makuryente tayo.
Bahala ka sa buhay mo.
So ngayon ay ikakabit ko na ito. So okay no, tapos ko nang nailagay yung breaker. So ngayon, ito na naman yung mga live na wire yung ikakabit ko dito. So okay no, nakita nyo, tapos ko nang naikabit yung breaker at saka itong live wire natin. So ngayon ay try natin yung breaker. Next na ikakabit ko ito. Kakatingan ko ito and then ibabalik ko dito. And then ibabalik ko din ito para kapag ka may gagamitan ako ng kuryente, may magagamit ako dito. So ngayon ay ito na, ibabalik ko na sa dating connection nito. So ito na, nakatingan ko na and then ito ay kakabit ko na dito.
So okay, no, tapos ko nang na ikabit. So try natin gamit itong grinder. So wala naman akong tester. So ito yung gagamitin ko na pang testing dito kung ito ba ay bumalik na ba yung source of current dito at papunta doon sa bahay na nagkakabit ng aking kuryente. So ngayon ay magiging tester ko kung baga kasi wala akong tester. Dito natin malalaman kung ito ba ay may current na ba ito. So ano natin, i-on. And then so bumalik na talaga yung current ng ating kuryente.